Masdan, ang nakasisilaw na bituin ng palabas. Oh, paano ako natulala na naman? Salubungin natin ang batang babae na nagsasaya sa mga ulap, sa mga bubong, at sa gitna ng parang. Mula sa kanyang mga kamay, si Yoyo, ang kanyang kasamang umiikot, ay inilunsad ng mataas sa kalangitan, na nag-aapoy ng isang makalangit na pagpapakita ng mga paputok na nagpapaulan sa kalangitan at nagpinta sa bawat mata ng may pagtataka. Ngayon, magbigay tayo ng isang malakas
Okay, let's go.
na palakpakan upang magpaalam kay Miss Cici mula sa Whimsical Wonders Troops. Ang aming minamahal na tagapalabas ay malapit nang magtakda sa kanyang taunang palabas na paglilibot, na nakatakdang magbigay liwanag sa isa pang lungsod sa kanyang nakasisilaw na liwanag. Para sa akin, ang kanyang pinakatapat na deboto, tungkulin kong i-stalk, I mean, itala siya sa paglalakbay na ito. Huwag mo akong intindihin, dahil magpapadala ako ng mga live performance highlight sa inyong lahat. Aaminin ko, matapang talaga ang pagpili niya, upang i-martsa ang liwanag ng bituin sa malamig na puso ng Castle Aberleen. Ito ang lugar ng kapanganakan ng Whimsical Wonder, gayunpaman ito ngayon ay nakatayo bilang isang malaking kaibahan sa dating buhay na buhay na lungsod. Ayon sa alamat, ang tagapagtatag ng tropa, si Madam Mimi, na tiyahin din ni Miss Cici, ay sumikat dito, at umalis na walang kaunting kadakilaan habang nag-iiwan ng ningning na nananatili hanggat maaari. Ang Castle Aberleen ay bumagsak mula noon sa katahimikan, isang alaala sa kanyang kinang, na walang kaluluwang nangangahas na lapastanganin ang kaluwalhatian nito sa pamamagitan ng mga katutubong pagtatanghal. Di ba nangako ka sa tita mo na hindi pupunta sa Castle Aberleen? May Queen of Revelry na ito. Si Yoyo, ang kanyang mahiwagang kasama, at sa maraming paraan ang utak ng operasyon, ay nagpahinto sa kanyang mga hakbang. Dumating na ang panahon ng tita ko. Ang kinabukasan ngayon ay nasa iyo at ako. Sumunod si Yoyo, nag-iwan ng bakas ng Stardust. Ay, Cici, Cici ko. Ang paglilibot sa taong ito ay walang alinlangan na ang pinakadakilang lahat. Ngayon, sundan mo ako, camera. Tara na sa Castle Aberleen. Castle Aberleen, isang lugar na pinakakagimbal-gimbal at nakakagigil. Gayunpaman, hindi nito napigilan si Miss Cici kahit kaunti. Pagkatapos ng ilang marahas na tawag mula sa kanya, nagsilabasan sa bawat sulok at sumunod ang mga usyosong bata. Di nagtagal, nagsimula ang kanyang kilalang pagganap. Inihagis niya si Yoyo na pumailanglang sa langit para sa tila isang kawalang hanggan bago ito bumalik sa tali sa kanyang kamay.
Tumalon siya mula sa bawat lugar, na parang naglalakad sa dumagundong ang palakpakan sa mga lansangan ng Castle Aberleen. Ang palabas ay isang napakalaking tagumpay sa pamamagitan ng anumang sukat, ngunit bakit mayroon akong nakakabagabag na pakiramdam? Mula nang sundan ko si Miss Cici sa lungsod, isang pulang uwak ang umiikot sa itaas. Hindi lang iyon, ngunit maliban kung dinadaya ako ng aking mga mata, ang mga estatwa sa dingding ay unti-unting nabubuhay, na nagiging armored na sundalo, at umaasenso patungo sa Miss Cici. Nagkalat ang mga tao na parang unggoy. Sinundan ko si Miss Cici sa isang madilim at nakakatakot na kalye. Isang mahinang kamay ang humila kay Cici lampas sa ilang mga kurtina. Ito ay isang matandang lalaki, na mabilis na gumawa ng isang palihim na kilos. Kasunod ng tingin ni Miss Cici, umikot ako at nakita ko ang kakaibang tindahan. Parang pamilyar ang lahat, ngunit wala sa lugar. Ang malaking kurtina ay talagang isang lumang backdrop ng teatro. Ang mga magarbong maskara ng opera ay ginawang mga palayok ng halaman, at iba't ibang kasuotan ang pinutol at isinabot sa itaas ng mga bintana upang mag-alok ng kaunting pahinga mula sa walang hanggang pag-ulan ng Castle Aberleen. Anong nangyari dito? Performer ka ba? Inabot ng matanda ang sunflower pendant na nakasabit sa leeg ni Cici, ang simbolo ng Whimsical Wonders Troupe na taglay ng bawat miyembro. Cici, alam niya ang pangalan niya. Isa pa kaya siya sa mga tapat niyang tagahanga. Nahawakan na kita minsan noong maliit ka pa. Seryoso, yan ang opening line niya. Ngayon ako ay naguguluhan tulad mo. You remind me so much of your tia. In her prime, she feared nothing and no one, and stood vehemently against the aristocracy. Then she found you. To keep you safe, wala siyang choice kundi umalis sa Castle Aberleen. I never akala ko magkikita pa tayo, bumalik na rin ba si Mimi? No, she hasn't. But did you just say Castle Aberleen has banned performances? Na-exile ba ang tita ko? Exiled. Ipagpalagay ko na maaari mong sabihin iyon, ngunit hindi siya pumunta ng walang laban. Nagdilim ang ekspresyon ni Cici, kaya ito ang katotohanang tinatago ng tropa. Isang hindi masyadong maluwalhating nakaraan ng isang nabigong pag-aalsa. Gayunpaman, walang kahihiyan sa kanilang mga pagsisikap. Nagkaroon sila ng lakas ng loob na panindigan ang kanilang pinaniniwalaan. Cici, dapat maging matatag kay. Sa tulong ni Yoyo, nagtrabaho sila sa gabi upang tapusin ang mga pampromosyong flyer. Pagsapit ng madaling araw, pinalamutian ng makulay na dagat ng mga poster ang buong lungsod.
Saan nanggaling ang kabaliwan na ito? Ang mga matatanda ng Castle Aberleen ay hindi pa nakaharap ng ganitong nakakainis, ngunit hindi maikakailang masigla, umaga. Mixed within the crowd, may lalaking nakahod, si Aaman kaya yun, the Lord of Castle Aberleen. Anong scoop? Ah, tiyak na inaasahan ng batang Panginoon ng Castle Aberleen ang isang napakagandang pagtatanghal tulad ng iba. Well, siguradong hindi tayo bibiguin ni Miss Cici. Ang mga uwak na mapupula ang mata ay umiikot sa kalangitan, nagbubuga ng matatalim na iyak. Ang mga sundalo na nabuhay mula sa mga facade ng gusali ay pinakilos ng maramihan, ang kanilang matibay na mga kasukasuan ay nagkakagulo sa layunin. Oo, oo, ngayon ay bahagi na sila ng pagtatanghal. Isang matibay na habulan ang naganap sa Castle Aberleen. Ang daloy ng madilim na salamangka at ang mabangong yoyo ay dumaloy sa mga lansangan at dumaloy sa kalangitan. Kayong mga tanga ni hindi man lang nakahuli ng isang babae. O galit na mga elder, pamilyar na pamilyar ako sa mga uwak mong mapupula ang mata, sila ay tulad ng mga kamera na nagpapakain sa ating mga tagahanga. Bagatel para sa akin ang pagkagambala sa kanila. Higit pa rito, ang Panginoon ng iyong sariling lungsod ay nagbigay ng maling utos, na naging dahilan upang hanapin ng iyong mga sundalo ang walang laman na pampang ng ilog. Ngunit sa patuloy na pagdami ng mga humahabol, sa wakas ay nakorner si Cici sa isang eskinita sa kalaliman ng gabi. Mahal kong babae, sino ang nagpadala sa iyo sa Castle Aberleen na mag-isa? Ang nakakaakit na boses. Maaari lamang itong pag-aari ng isa na may katumbas na ningning, Madam Mimi. Lumipad ang mga kalapati habang pinangunahan ni G. Anton ang isang grupo ng mga mananayaw patungo sa mga sundalo. Sumasayaw kasabay ng mga kalapati, pinalibutan nila ang pinuno ng mga kawal. Ang mga bula ay malumanay na bumaba mula sa langit, na nahuli ang mga sundalo sa loob. Ito ay ang batang lalaki mula sa dagat, si Bini. At ang dating, sa tulong ni Yoyo, matikas na inakyat ni Cici ang bundok ng mga sundalo bago nakarating sa mga rooftop at pinaakyat siya. Saan man siya magpunta, nagliliwanag ang kalangitan sa gabi, at ang nahuhulog na yoyo ay nagpakalat ng kanyang labis na enerhiya sa bawat bintanang kanyang madaanan. Huwag kang matakot na magsaya. Ang mga bintanang dati natatakpan ng kadiliman ay nagniningning na ngayon ng nakakasilaw na kandila. Sa ilalim ng liwanag ng kandila, ngumiti ang mga tao at nagsimulang sumayaw at yumakap sa kanilang mga mahal sa buhay. Pinindot ni Cici patungo sa abot tanaw. Mula sa pinakamataas na punto ng Castle Aberleen, namulaklak ang mga paputok, at ang buong lungsod ay nagliliyab na may maningning na pagpapakita. Mula sa gabing